Vice Doyle, anong dahilan kung bakit nagkahiwalay kayo ng iyong kapatid sa partido na naging katunggali niyo pa ang kanyang asawa? So, anong pinaka, kasi marami nagtatanong sa social media na marami iba, nagkaroon sila ng paglilinaw na magmula mismo sa inyo. Ano pong dahilan?
Sabi ko kasi, ganito yan eh. Ang nagplano lahat ng pagpasok ko sa politika, hindi ako eh. Kundi yung kapatid ko na kinausap niya yung nanay ko. Ang sa akin lang, legacy ito ng magulang natin. Kumbaga, ang usap ay usap. Ang plano ay plano. Dahil kung isang leader ka, na wala kang isang salita, na pabago-bago ka ng plano, papaano mo pa itataguyod ang iyong nasasakupan? So, sa akin lang, pagpalagay natin na granted na nagbago puso niya. Buhay nanay ko simula 2020, 2023, February 25. Malinaw ang kanyang isipan. Ano na lang bilang respeto sa magulang namin, ano na lang na umupo kaming tatlo ulit. Pag-usapan namin na, "Kuya, nagbago na puso ko. Gusto ko yung asawa ko." Bilang sabi ko nga, mahal ko pamilya ko. Magsalita nanay ko, "Anak, pagbigyan mo na." Nung tumakbo ko, ang dahilan nanay ko, eh, pumayag ako. Sa tingin niyo po ba, pahihindian ko ang salita ng nanay ko? Doon pa lang, kung yun pa lang, pinag-usapan namin ng maayos. Pero ano nung nangyari? Mas pinili nilang gumawa ng kwento, siraan ako, i-discredit ako. Noong taon 2022, anong salita sa akin? Nangangampanya kami. Anong salita sa akin? Magaling, matalino, mahal ang pamilya, nakatulong sa pamilya. Nung nakaupo na, hanggang ngayon, ako na ata ang pinakamasamang tao. Para bang ganito ginawa sa akin. Nilagyan ako ng dalawang sungay sa ulo at buntot. At pinangalandakan na ito ako.
Sa akin lang po, there are two sides of every story. At lahat ng ito, kaya hindi ako pumapatol, hindi ako nagsasalita, it's only politics. Yun po yun eh. At bilang panganay na anak, sinong panganay na anak ang gugustuhin na makita mong ibang apelyido na ang tinataas? Sapagkat, sabi ko nga po sa inyo, lumaki na ako na ang nakasentro kami sa buhay ng tatay ko sa serbisyo publiko. Marami na po kami sakripisyo, marami na kami pinagdaan ng hirap. Kasali na po kaming tatlong anak sa lahat ng serbisyong ginawa ng ama ko. Kung alam ko maunawaan ako ng mga tao, lahat naman tayo naging anak at naging ama din tayo. Walang sino mang anak, lalo na lalaki, ang papayag sa ganong mangyayari. At sabi ko nga, kilala niyo naman magulang ko. Kilala niyo magulang ko kung paano, sa mga nakakilala sa magulang ko. Kung nabubuhay ba sila, sa tingin ninyo, papayag? Hindi papayag. At kailanman hindi mangyayari ito. Ang sa akin lang po, nandyan na po yan. It's their choice. Ginagalang ko yung desisyon nila bilang pagtakbo. Sabi ko nga, that's the kind of their leadership. Ako, iba. So, ito naman election, ito ay kampanyahan lang. Pagalingan lang paano kumampanya. At the end of the day, naniniwala ako. Yung mga sugat, kung sino man ang magwagi, sa dulo, maghihilom din to dahan-dahan. Yun po yung sinasabi ko lang. At tayo po, dalawa ang mukha ng kwento. Istorya nila, istorya namin. Ang totoo lang po, bakit ba kami naghiwalay? Napakasimple. Dahil po sa politika. Siguro marahil, nagbago puso niya, ginusto ng asawa, tumakbo. Sino naman asawa ang dahil mahal niya to? Yun nga lang po, nagkulang. Ang pagkukulang, hindi na po sa akin. Ang pagkukulang, siguro, sa kanila, dahil kung yung nga pong tumakbo ako, pinag-usapan namin, bakit nung gusto mo na ang iba, bakit di natin pinag-usapan tatlo?
Dahil tatlo kami nag-usap nun eh. Yan po.
Vice Doyle, ano po ang naging significance? Bakit po siya tinawag siyang Team Tunay?
Team Tunay. Bakit ko ba tinawag na Team Tunay? It's inspiration lang na sabi ko nga, tunay. Eh, kung ano-ano mga ano eh, sa kanila, aksyon, yung isa, malasakit, di ba? Sa ano ba? Nagsimula yan doon sa isa kong kasama, si isang driver ko, si Aaron. Dahil lagi nga kami nagkikwento, tunay na serbisyo. Kasi gawin natin Team Tunay. Kasi, ano ba lapit ko sa tao? Ano bang ano? Ang gusto ko ibalik yung tunay na serbisyo eh. At siyempre, ano ba ang real? Di ba ang real eh, totoo? Pag sinabi natin bayan totoo, is synonymous to tunay. Tunay na bayan, tunay na mga realenyo. One way nga, ang sabi lagi ng aking ama, naka ano pa sa puntod niya, walang magmamahal sa bayan ng Real kung di tayong taga-Real din. Tayong mga tunay na taga-Real. Yun po yung sinasabi ko. Yun lang po yung, kaya na ano yung tunay. It's not ano po, not a mockery para sa mga kalaban, sa mga katunggali. It's just, in a way na how we distinguish our team. Tunay na magsiservisyo. Tunay na may puso. Madami po yan. <laughs> Madami po yan isa, ano po, sabi ko nga, depende na yan sa makakarinig o tatanggap ng salitang tunay.
Vice Doyle, tatakbo kayong mayor at umpisa na ang pangangampanya. Ano po ang inyong nakahanay ng mga plataporma de gobyerno para sa mga Realenyo?
Ito po yan ah. Sabi nga nila, ano bang plataforma? Ano eh, sabi ko nga nung dati, hindi naman nakikialam sa politika. Ang nakalagay dyan lagi, paunlarin, trabaho, yan mga naririnig ko. Tulong, pagtulong, yan. Ano. Nung pumasok ako sa politika, pumasok na sa politika, nandyan na ako sa vice mayor. Nakita ko, ang daming ordinansa na hindi napapatupad. Ang dami, ako pag malaman ng kababayan ko, sobrang daming ordinansa na hindi napapatupad. Pangalawa, ang bayan naman ng Real, uunlad dyan eh. Nakikita nyo naman eh. Dahil bakit uunlad ang bayan ng Real? Dahil may mga nagtanim na Lolo ko, lola ko, Mayor Atendido, napunta sa tatay ko. That time naman ni Mayor Ameliosa, balik sa tatay ko, kapatid ko. At siyempre, may mga council. Nandyan din yung si Freddy Peras, na malaki ambag sa bayan namin. Mga Sugestre, Lea Calleja. Ibig sabihin, lahat yan nagtanim po eh. Kaya, ang bayan ng Real, well, maski sino naman nandyan, uunlad at uunlad. Kasi nandyan na windmill, dati yan na, yan na. Ano na lang ang kulang? Ang kulang, yung nandyan ako kasi, AX. Kukuha ng AX. Ang tagal. Yung gobyerno natin, yung paglapat sa tao. One of the nabasa ko sa Saligang Batas. Ano ba ang Saligang Batas? Nandun yung form ng government natin. Wala nandun lahat kundi ano, tao. Para sa tao. Ibig ko sabihin, sa dami ng yan, ano na lang ang kailangan? Ang kailangan, madami nang magagaling sa gobyerno eh. Maraming matatalino, maraming, alam mo, sobrang daming, kahit sa munisipyo, daming talino, madaming magagaling. Ano kulang? Puso. Yun ang kulang, puso. Dahil kung may puso ka, puso mo sa serbisyo, puso mo sa tao, lahat ng yan magagawa mo eh. Kaya ang plataporma? Ang plataporma ko po ay simpleng-simple. Ilapit sa tao ang serbisyo publiko ng bayan ng Real. Lahat ng mangyayari sa bayan ng Real, kung ako ang papalarin, lahat para sa tao. Lahat ng pangangailangan ng tao. Dahil kami, sabi nga sa Saligang Batas, the power resides from the people. Sila ang may kapangyarihan. Sila ang magluluklok sa amin. Bakit? Para sa kanila. Hindi para sa mga sariling interes namin, kundi para sa kanila. Kaya, yun po yung sinasabi ko, puso. Puso ang kailangan. Plataporma, yun lang naman po eh. Lahat ng plataporma na yan, trabaho yan. Madaling magsabi. Pero kung wala kang puso, paano pagsisilbihan ang mga kababayan mo? Yun lang po yung sinasabi ko. Madami ng Madami ng batas, madami ng <laughs> ano ba plataformang aanuhin natin. Diba? In one way, sabi ko nga, pagbabalik ng serbisyo ng Diestro, and sabi ko, mas magpo-focus ako sa social service at sa health ating mga kababayan. And that's the foundation. Ibalik yun. Na ibalik yung serbisyo publiko. Na tamang serbisyo publiko at tunay serbisyo publiko sa mga Realenyo.
Kung sakaling kayo po ay palarin magiging mayor ng Bayan ng Real, ano ang magiging vision po ninyo at yung magiging direksyon nito sa inyong pamumuno?
That's why, ang vision sa Real, eh, sabi ko nga, lumaki ako na, alam mo, di ba pag tatay ko, lumaki ako mayor, di syempre pag kakain kami, wala kami pinag-usap, wala kang maririnig doon. Laging Real, Real, Real. Siyempre, doon sa simpleng ganun, sa simpleng pag-uusap nyo, nakain kayo, doon sa time na nagkikwentuhan eh, doon makikita yung vision ng ama ko sa Real, na maging progresibo. At unti-unti kong nakikita naman, lahat yan, lahat na nangyari sa bayan ng Real, lahat yan nakatanim sa utak ng tatay ko, na narinig ko sa kanya, nakikita ko na, pero sabi ko nga, ang nangyari, parang tila nababago. Tila hindi ito yung gusto ng aking ama. Sabi ko nga, ang sa Real eh, maging maunlad. Dahil kung, sabi ko, ang pag-unlad ng bayan, it will not happen overnight. Pero anong dapat? Sa kaunlaran ng bayan, Realenyo ang mauuna. Hindi interes ng iilang negosyanteng hindi mga taga dito. Bagkus, ang bayan ng Real, kung ano man mangyari sa bayan sa pag-unlad, Realenyo lang ang makikinabang. Laging Realenyo. Realenyo. Doon nakafocus. Yun ang vision ko. Pangalawa, pag-isahin ang bayan ng Real. Sabi ko nga, walang leader na gusto niya na pagwatak-watakin ang kanyang bayan. Bagkus, pagsamahin. At sabi ko nga, natutuwa ako na after kong manungkulan, after kong manalo, Yung 2022, anong una kong ginawa? Inabot ko ang kanang kamay ko sa mga nakatunggali namin. Nakita niyo naman lahat ng mga nakakasama ko kapitan ngayon, dati naming katunggali. Di, yun nga lang siguro, hindi ako naunawaan kung ano yung purpose ko nun. Bakit? Kasi yun ang ano ng tatay ko eh. Yun ang isa sa mga sinasabi ng tatay, pangarap ng pamilya ng tatay ko yan, na pag-isahin ang bayan ng Real. Na iset aside natin ang politics. I-empower natin ang tao. Let them empower natin tao. Kasi ako, wala naman akong, it doesn't matter sa akin kung sino sikat. Sumikat yung vice mayor, sumikat yung sikat si kapitan, sikat din si department head. Yun yung kailangan eh. Ang vision sa bayan ng Real, maging politically matured. Dahil hindi kaya ng mayor na siya lang. Kailangan may team na ang goal is para sa tao, para sa bayan, paunlarin to. Yun ang kailangan. Yun ang vision ko. Na ipagpapatuloy ko. Kung nagawa ko nga nung vice mayor ako, nahikayatin ko sumama yung dati namin mga nakakatunggali ng pamilya ko. What more kung ako ang mananalo? Yun ang vision sa bayan ng Real. Isang progresibo, united, at may common cause. Yun ang aking vision sa bayan ng Real.
Vice Doyle, anong katangian ni Doyle Joel Diestro para gustuhin siya ng mga Realeño?
Very difficult questions. Katangian ko. Hirap kasi yung magbuhat ng bangko eh. <laughs> Pero sasabihin ko, laking kanto ako eh. Laking kanto lang ako eh. <laughs> Diyan ako lumaki eh. I'm a graduate from Don Bosco, Mandaluyong. Eh, pag graduate sa Don Bosco, Mandaluyong, palibot ka ng palengke doon. Bakal Boys kung tawagin kami. So from there, sabi nga sa akin 2022, suplado daw ako. <laughs> That's the realize ng taong bayan. Hindi, kasi nga, laking kanto lang ako. Yun lang yung ano ko eh. Yung katangian ko is, I can easily adapt. At yung learning curve ko, mabilis. Lahat ng pinasok ko, yung learning curve. I'm not perfect. Hindi ko sinasabing magaling ako. Mahirap eh. But one thing, my trait, yung talagang alam kong trait ko, lahat ng pinasok ko, mabilis ako matuto. Yun yung trait ko. Mabilis yung learning curve ko. And sa pakikisama naman, dahil since nga laking kanto ako, walang problema dun sa pakikisama.
Sabi ko nga, yung iba nga, pag naglilibot ako, nagugulat. Eh, siyempre, yung itsura namin mag-asawa, parang <laughs> sa dati na ano, nagugulat sila. Nainom kami ng lambanog. Yan. Ayoko pati na may sariling baso ako. <laughs> Yun. Ibig sabihin, yun lang naman yung ano ko, one way na ano ko. Sabi ko, kailan din ako ng mga tao na I don't tolerate na manira ako ng tao. Kung sa akin po kasi, lagi itong minamandato ko sa mga kasama ko dito sa negosyo ko. Yan, no? I don't want a toxic environment. Toxicity doesn't talagang exist sa environment ko. Yun ang sinasabi ko eh, kasi mahirap manira ng tao. Yung totoo lang tayo. In one way, yun lang po makikita niyo sa akin. Kung ano po nakikita niyo sa akin, kung paano po ako, yun lang po ako. Napakasimpleng tao at napakadaling puntahan, kausapin, may pagkwentuhan. Yun po, ano, yun lang naman ng ano ko. Ang isang kasiyahan ko lang, ano lang eh, puro kwento-kwento. Kasi nga, laking kanto eh. <laughs>